Hello po, isang magandang umaga sa lahat. Nandito po ako para akin pong ituturo kung paano po maglagay ng title sa ating video, sa mga live natin at saka sa mga reels. Kasi meron po akong napansin na isang content creator po no, hindi po siya naglalagay ng mga title. Sabi niya hindi pa po daw siya marunong. Oh. Hello, gusto ko mag-shoutout kay Sammy Akabal. Sammy, ito na po yung tutorial na aking ibibigay sa iyo. Sana ay may matutunan ka sa aking tutorial ngayong araw. Una ay pumunta po kayo sa inyong Facebook account. Tapos, pindutin niyo po itong Create Reels. Ayan, kung sakaling mag-upload po kayo ng Reels ay hanap po kayo. For example, ito po ang inyong i-upload. So, ang gagawin nyo dito guys, click nyo itong next. Tapos, merong nakasulat dyan, describe your reel. Dito po maglalagay ng title. Ito po yung title na isusulat nyo. For example, ang ilagay ninyo ay hello. Ganyan lang. Bago nyo pindutin itong share now, kailangan huwag nyong kalimutan na i-check dito sa taas kung may nalagay na ba kayong title. Yan guys, yan po. Ganyan lang po kabilis. Tapos, pindutin nyo na yung share now. Ganun lang po kasimple guys maglagay ng title. At kung sa live naman po, halimbawa po gusto nyong mag-live, guys, ganito lang. Ang pagsulat ng title guys ay dito mo pipindutin itong may tatlong guhit dito sa baba. Ayan. Dito po may nakasulat na add to your post, add a description. Halimbawa, isusulat natin dito, hello guys. Yan po ang magsisilbing title po, no? Ayan, bago nyo pindutin itong go live. Ayan po, ganyan lang po kabilis ang maglagay ng title. So, yun lamang po. Maraming salamat.